Hoy, mga ka-O B, kamusta? <laughs> Kamusta ang lahat? Kamusta, kamusta? Uh, meron akong uh, good news. Ito ay ano, base sa aming status dito sa Canada. Sa mga hindi pa nakakaalam, eh, mag two years pa lang kami dito sa Canada. Actually, ako yung magto two years. Yung mag-ina ko, parang kaka one year pa lang nila. Nung September thirty, one year na sila dito sa Canada. Kasi nga, nauna ako rito pumunta, galing ng Dubai, ng uh, U A E. At ngayon, eh, mag-expired na yung aking uh, work permit ngayong December seventeen. Ah, December seventeen, tama. Mag-expired na siya along with the, ano, yung permit din ng asawa ko tsaka ng anak ko. Kasi nakabase yung mga permit nila sa permit ko. Open work permit yung asawa ko, tapos yung anak ko student visa. So mag-expire na yung aming mga permits this coming December seventeen. Pero baliwala na yon kasi uh, na-approve na yung aming uh, P R application. So yes, P R na kami dito sa Canada within just ano ba? Almost two years. Oh, bago mag two years, yes, P R na po kami dito sa Canada. At uh, ako'y tuwan-tuwa kasi nga syempre hindi mo na hindi ko na kailangan mag-renew pa uli ng work permit kasi nga P R na ako, P R na kami. Kahit saang trabaho, pwede ka nang mag-apply as long as na permanent resident ka na dito sa Canada. At ongoing yung ano, bali nag-start yung process ko nung last January. January, tama. Maraming ano, marami akong uh, ginawa nun. Maraming uh, fill out na form, nag-exam ng I E L T S, kumuha ng W E S, marami, marami. Kaya kailangan, ang kailangan lang talaga is magre-research ka. <clears throat> Magre-research ka ng maigi at magtanong-tanong sa mga forum, magbasa-basa, visit mo yung uh, website ng uh, I R C C para malaman mo kung paano yung process. So yun, before pa ako mag-apply ng P R application, actually kararating ko pa lang dito, yun na yung plano ko talaga na mag-apply na agad para ma-P R na. Ma-P R agad para ma-, ma- ma-approve agad yung P R application ko. So, pagkatapos ko ng one year na nagtatrabaho, eh, sinimulan ko na yung application ko. Nagpasa ako agad ng, ng, uh, application sa B C P N P, then na-approve. Tapos yun, tuloy-tuloy na. Awa naman ng Diyos, eh, na-approve yung P R application namin. So, wala na kaming iisipin ngayon. Uh, bali, magtatrabaho na lang kami na magtatrabaho ngayon, mag-iipon. Para, alam mo yun, para marami kang, ano, marami kang ipon. <laughs> Mahirap kasi pag wala kang ipon, no? Mas tagal-tagal mo nagtatrabaho. So, ayun, na-share ko lang. Ito, dumating na yung aming, uh, P R cards. Ito, tatlo kami. At, uh, nakakatuwa lang kasi mabilis yung, ano, mabilis yung processing para sa amin, mabilis. <clears throat> Kasi yung iba, hindi naman siniswerte agad na ma-P R dito. Kasi nga, mahirap talaga kung hindi mo paghahandaan. So, ito na yung card namin. Pakita ko lang. Ayan, ito yung card ko. Oh. Mukhang kriminal. <laughs> Mukha lang. Ang ikli pa ng buhok ko rito, bagong gupit ako rito eh. Yan, di ba? <clears throat> Ngayon, haba na ng buhok ko. Hindi pa ako nagpa-, hindi pa ako nagugupit ng buhok. Ayan. Bali, five years yung ano nito, uh, validity nitong P R card na to. So, pwede kang umuwi ng Pinas anytime you want, magbakasyon, di ba? Hindi mo na kailangan ng visa. May P R card ka na kasi. Yun yung advantage, one of the advantage pagka P R ka. Hindi ka na mahirap lumabas ng bansa, hindi ka na mahirapang bumalik ng bansa. So, masaya. Actually, hindi pa nga nagsisink in sa akin na P R na kami rito. Parang ganun-ganun lang, wala. <laughs> Pero nung nasa process pa lang ng application, eh talagang nakakakaba naman. So, ayun, i-share ko lang sa, na-share ko lang sa inyo para just in case na mapanood nyo tong video na to at may mga gusto kayong malaman about sa process ng P R, kung paano na P R, pwede, pwede kong mai-share sa inyo yung mga, mga ginawa namin dati nung asawa ko. So, ayun. Uh, good luck sa mga mag-a-apply ng P R. Sana ma-approve din kayo kagaya namin.
Yun, dasal lang talaga. Magdasal lang kayo, tiwala, magtiwala lang kayo sa sarili nyo. Habang maaga, pag-aralan nyo na habang bata pa kayo. Kasi maraming ano, maraming maraming nasasayang na panahon kung hindi nyo pagtutuunan ng pansin yung pag-a-apply. <clears throat> Marami akong nabalitaan dati na yun nga, pinauwi ng Pilipinas, pinauwi ng ano, pinauwi ng Canada kasi nga parang matagal na sila dito tapos di pa na P R. Yun yung dating balita, which is, oo, totoo nangyari yun. Way back twenty fourteen, twenty fifteen yata yun. So ayun, hanggang dito na lang. Sana ano, sana eh yung mga mag-a-apply ng P R ma-approve din kayo. Oh, siya, sige, hanggang sa muli mga ka-O B. Huwag niyo kakalimutan, i-share tong video na to, i-like. Hanggang sa muli mga ka-O B. Bye-bye!